Pag-ibig sa kapwa. Basahin natin at himayin ang paliwanag sa sulat ni Apostol Pablo para sa mga taga-Korinto.
1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 12. If I speak with the tongues of men and of angels, but do not have love, I have become a noisy gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy, and know all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but do not have love, I am nothing. And if I give all my possessions to feed the poor, and if I surrender my body to be burned, but do not have love, it profits me nothing. Love is patient, love is kind and is not jealous. Love does not brag and is not arrogant, does not act unbecomingly. It does not seek its own, is not provoked, does not take into account a wrong suffered, does not rejoice in unrighteousness, but rejoices with the truth, bears all things, believes all things.
Hindi ba't kasama ng pag-ibig nila ang pagtanggap at paniniwala sa mga pangakong darating sa kanila?
Hopes all things, endures all things.
Ang paghihintay nila noon at pagtitiis hanggang sa huli na siyang pagdating ng pangako, love never fails. Ito ang pag-ibig na hindi bibigo sa kanila, sapagkat sa mga propesiya ay may darating na katuparan.
But if there are gifts of prophecy, they will be done away. If there are tongues, they will cease. If there is knowledge, it will be done away.
Kahit ang pagsasalita ng ibang dila at mga kaalaman ay mahahayag nga noon sa kanila at matatapos, kaya sinabing it will be done away.
For we know in part and we prophesy in part, but when the perfect comes, the partial will be done away. When I was a child, I used to speak like a child, think like a child, reason like a child. When I became a man, I did away with childish things. For now we see in a mirror dimly, but then face to face. Now I know in part, but then I will know fully just as I also have been fully known.
Katunayang ang lahat ng ito ay para sa kabuuan ng lahat ng mga ipinangako sa kanila ng Panginoong Hesus na magaganap at darating sa kanilang panahon. Ang paghihintay at pagtitiis nila noon ay ang kanilang pag-ibig sa Panginoon. Kaya nga love is patient. Kaya hinihingi sa kanila na habang naghihintay sa paparating na katuparan ng pangako, ay makasunod sila ng may pag-ibig. Sapagkat mahalaga sa kanilang pag-iibanghelyo o ang paghahayag ng mabuting balita, ang pagpapakita ng pagmamahal, hindi lang sa mga kasama nilang naniniwala, kundi pati na sa kanilang mga kaaway na umuusig sa kanila.
Love is kind and is not jealous. Love does not brag and is not arrogant, does not act unbecomingly. It does not seek its own, is not provoked, does not take into account a wrong suffered.
Sapagkat malapit na nga noon ang pagdating ng Panginoon, hindi sa katawan, kundi para sa paghuhukom. Kaya sinabi sa sulat ang ganito.
Love is patient. Love is kind and is not jealous. Love does not brag and is not arrogant, does not act unbecomingly. It does not seek its own, is not provoked, does not take into account a wrong suffered. 1 Corinthians 13 verse 4 to 5.
Ito ang tunay na kahulugan ng pag-ibig na hinihingi sa kanila noon na kanilang ikaliligtas. Sapagkat kung wala nga ang mga ito, ay hindi sila kaluluguran at magiging katanggap-tanggap sa Panginoong Diyos. Patunay na ang sinulat ni Apostle Paul rito na kahit siya ay hindi magiging para sa Panginoon kung hindi niya tutuparin at susundin ang mga ito.
1 Corinthians 13 verse 1 to 3. If I speak with the tongues of men and of angels, but do not have love, I have become a noisy gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy, and know all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but do not have love, I am nothing. And if I give all my possessions to feed the poor, and if I surrender my body to be burned, but do not have love, it profits me nothing.
Kung ang mga katotohanang ito ang sinunod nilang mga tapat noon, sino tayo ngayon upang magmalaki na may kasiguruhan na sa kaligtasan, na hindi na kailangan ng pagsunod na siyang paggawa ng kabutihan sa kapwa upang ikaligtas? At sasabihin dahil tinanggap na si Jesus bilang Panginoon sa panalangin, ay nakatitiyak na raw sa kaligtasan. Naiwala na ba talaga ng tao ang tunay na takot sa Diyos? Kaya lumikha sila ng sariling paraan ng kaligtasan na hindi kailanman iniutos ni Jesus o ni ipinangaral ng mga apostol, sapagkat mas naniwala sila sa mga bagong mangangaral na hindi man lang nasilayan ng Kristong Panginoon. Kung noong una pa sana na natanggap ng tao ang mga katotohanang ito, ang pagkakaroon ng takot sa Diyos, ay di sana lumaganap na lalo ang kasamaan sa mundo. Kung silang mga Kristiyano noon ay nakasumpong sana sa mga katotohanang ginanap ng Panginoong Hesus, na siya ring naisulat ng mga apostol, ay hindi na sana sila nangaral pa noon ng pagbabalik ni Jesus. Kung natanggap lang sana nila ang katotohanan ng paghuhukom ni Jesus sa Jerusalem noong AD 70, ay marami sanang naniwala noon kay Jesus, na siya ay tunay ngang Diyos na nagdadala ng kaparusahan sa mga hindi sumusunod sa Kanya.
Ngunit dahil sa mga Kristiyano ring nagsabi at nangaral noon na si Jesus ay magbabalik pa lang, marami ang tumalikod kay Jesus at hindi na sumampalataya. Dahil alam nila at nabasa rin ang mga pangako sa sulat ng mga apostol na siya ay magbabalik sa panahong iyon. Hindi nila natanggap ang katotohanan sa paraan ng pagbabalik ng Panginoon, na hindi sa katawan kundi para sa kaparusahan ng Jerusalem. Dahil nga rito ay naiwala ng mga tao ang takot sa Diyos, kaya't marami rin ang nagsimulang maghanap at lumikha ng kani-kanilang Diyos. Simula sa pagpasok pa lang ng 2nd century ay dumami na ang iba't ibang paniniwala. Dumami na ang mga pag-aaway-away sanhi ng kawalang takot sa Diyos. Sapagkat naiwala na nga ng marami ang pag-ibig sa kapwa at kahit sa kaaway na siyang dapat na pag-asa ng bawat isa upang ikaligtas. Hindi na nila sinunod ang kautusan ng Diyos na isinulat sa puso ng bawat tao. Lumakad ang mga tao ng sarili nilang lakad papalayo ng papalayo sa katotohanan. Hindi nila tinanggap ang mga apostol bilang kahuli-hulihang lingkod ng Diyos na sumulat ng lahat ng bilin ng Panginoon. Binaliwala nila ang mga ipinasulat ng banal na Espiritu ng Diyos. Sumuway sila sa mga sulat sa aklat ng pahayag na naguutos na huwag magdagdag at magbawas sa mga hula, lalo na sa kapanahunan ng pagdating ng Panginoon nang sabihin niya ito, "Yes, I am coming quickly." Hindi nga sa katawan, kundi sa paghuhukom at pangako ng kaligtasan.
I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to them, God will add to him the plagues which are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his part from the tree of life and from the holy city which are written in this book. He who testifies to these things says, Yes, I am coming quickly. Amen. Come, Lord Jesus. The grace of the Lord Jesus be with all. Amen. Revelation 22, verse 18 to 21.
Sapagkat sinalita nga ng Panginoon ang mga ito, pagpapatunay sa kanyang mga bagong kasunduang inilatag o ang kanyang New Covenant ay mayroon ring kasamang babala sa mga hindi kakampi sa kanya noon at sa kanyang salita.
He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters.
Sila nga ay kakalat at mahihiwalay sa katotohanan. Hindi ba't nangyayari pa rin ito hanggang ngayon?
Therefore I say to you, any sin and blasphemy shall be forgiven people, but blasphemy against the Spirit shall not be forgiven. Whoever speaks a word against the Son of Man, it shall be forgiven him.
Katotohanang hindi sapat ang makilala lang si Jesus. Kahit nga ang magsabi ng laban sa kanya ay patatawarin.
But whoever speaks against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him,
Ito ang blasphemy na walang kapatawaran.
either in this age or in the age to come.
Hindi nga patatawarin ng mga gumagawa nito sa kanilang panahon at gayon din sa lahat ng panahon pang darating. At nagpatuloy nga mula pa noon ang pagtanggap ng mga tao sa iba't ibang sumpa ng kapighatian, ang mga digmaan, ang kawalang pag-ibig ng kahit mayayamang bansa na patuloy na sumasakop sa maliliit, mga pagkagutom sanhi ng kahirapan at pang-aapi. Dahil hindi ipinatupad ng mga Kristiyano noon ang dapat na pangangaral ng pag-ibig sa kapwa upang ikaligtas. Nagdulot na nga ng kawalang takot sa Diyos. Nagkanya-kanya sila sa pangangaral ng iba't ibang doktrina. Sila rin ang gumamit sa salita ng Diyos noon pa man upang pagkakitaan, upang itaguyod ang hangad nilang kapangyarihan mula sa pagkalakal sa salita ng Diyos, na hanggang ngayon ay ginagawa ng karamihan upang busugin ang kanilang pagnanasa sa kapangyarihan at kaginhawahan ng katawan. Katunayan ngang wala na talaga silang takot sa Diyos, sapagkat pinalitan na nila ito ng kasinungalingan. Pinadali nila ang paraan ng kaligtasan upang mas marami ang sumama sa kanila. Ginamit ang kaloob na grace ng Diyos sa panahong iyon na siyang katuparan ng kasulatan upang maging dahilan para sa pagpapatuloy pa rin sa pagsadya sa kasalanan, habang nagmamalaki sa sarili na sila ay ligtas pa rin. Wala na ang takot sa Diyos sapagkat tinakpan na nila, pinalitan at binigyan ng iba't ibang kahulugan ang mga ipinasulat ng banal na Espiritu ng Diyos sa mga apostol. Sinabi ito ni Apostol Pablo noon.
Galatians 1 verse 8 to 10. But even if we, or an angel from heaven should preach to you a gospel contrary to what we have preached to you, he is to be accursed. As we have said before, so I say again now, if any man is preaching to you a gospel contrary to what you received, he is to be accursed. For am I now seeking the favor of men or of God? Or am I striving to please men? If I were still trying to please men, I would not be a bondservant of Christ.
Sapagkat hindi nga sila noon katulad ng mga mangangaral ngayon. Nagsipag-angat sa kanilang mga sarili, nagpatawag ng mga doktor sa kanilang pangangaral ng Biblia. Nagsisulat ng mga bagong aklat ng paliwanag mula rin sa Biblia na kanila ring pinagkakakitaan. Wala na nga ang takot sa Diyos. Wala na ang pag-ibig sa kapwa na dapat na ikaligtas. Ang pag-ibig sa kapwa ang tunay na ikaliligtas. Ito ang New Covenant.